Ang subject natin ay hindi naman siya hardcore, hindi naman siya, wala naman siyang ibang participation sa krimen, kundi manloko, mambudol. So, estapador.
Estapador.
So, since nababayan, si Sergeant Bellarmino and Balbuena, ikaw naman kayong magbasa at tapos mag-arrest sa kanya.
Saan, ano pong kasalanan ko, sir? Sa ano, huwag niyo na po Huwag na, sir.
Sige, sige, basa mo na.
So right mga buds, yan. So yung mga nakikita nyo dyan ng mga sasakyan ay puro Toyota Vios. Yan po ay hindi po for sale ng Highway Patrol Group, kundi yan po ay mga na-recover ng HPG Special Operation Division na kung saan ito ay mga na-recover sa isang modus. Ayan, so ito po ay bunga ng mga reklamo ng mga nabiktima at ito ay na-recover noong nakaraang buwan. Ayan, so ito ay matagal din na minanmanan ng HPG para ma-recover mga sasakyan na ito. Itong mga sasakyan ay halos umabot sa 12 ang na-recover, pero sa mga further investigation pa ay marami pa silang nailabas kasa, kaya't nitong nakaraang buwan mga buds is nagkasa ng manhunt operation ang Special Operation Division para hulihin at arestuhin ang isa sa mga suspect.
Nagkaroon tayo ng Oplan sa isang notorious na nambibiktima o isa sa involved sa mga rentangay scheme. This time around, meron siyang ibang modus. Yun pong kanyang mga tinatangay na sasakyan ay ino-offer niya sa mga victims na kung saan ito ay sinasabi niya na naka-enroll na sa isang TNVS. In fact, not knowing ng mga biktima na yung ibibigay na provisional authority coming from the LTFRB at saka yung permit coming from the TNVS is spurious o di kaya fabricated. So doon po nabibiktima yung ibang mga kababayan natin. Ang ating suspect po ay may maraming reklamo na nakasubmit sa atin at kuan po, nakipag-coordinate tayo sa mga biktima upang mag-file ng kani-kanilang mga reklamo sa korte. At sa ngayon po, inimplement natin yung warrant of arrest laban sa kanya galing po sa ibang mga complainant niya.
Dito kami para i-serve yung warrant sa'yo.
Bakit, sir?
Meron ka pong warrant of arrest.
Bakit, sir?
Tatlong kaso po, criminal case number 17-11-0604 to 006, signed by Judge Victoria Padilla of MTC number 30, Quezon City.
Saan, ano pong kasalanan ko, sir?
Falsification of public documents. Dali makita.
Bakit, sir? Sino po ang ano, sir? Sir.
Naaresto namin sa salang falsification
Wala, sasama na lang ako, sir, sa ano, huwag niyo na ako
Sige, sige, basta mo na.
of ng documents sa bisa ng warrant of arrest.
Huwag na, sir. Hindi, sasama na lang ako sa baba, sir.
Ikaw ay may karapatang manahimik o sa walang kibo, ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin.
Basahin mo, pahinga muna, pahinga muna.
Opo, pasasama na lang ako sa baba.
Pabor o laban sa inyo, anumang hukuman, ikaw meron ka rin din karapatan kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. Kung ikaw walang kakayahan, ito ay pagkakaloob ng pamahalaan. Naintindihan mo ba ito?
Sir, ano po ba yung, sino po ba yung inano ko? Wala naman akong inaano.
Sumama ka na lang sa
Warrant of arrest ka, hindi.
Ako nga po yung nabiktima dito, sir, eh.
May warrant of arrest ka, sumama ka na maayos. Ha? Hindi mo maayos ang kaso mo kung hindi ka namin maaresto.
Ako naman po yung... Hello? Sir, sir.
Pwede ka rin sumama. Pwede ka sumama.
Teka lang, inaantay ko lang po yung ano, asawa ko.
Hindi po.
Sa pagsaserve ng warrant ay medyo tumagal ng konti dahil medyo pumapalag yung babae na suspect at nagmamaang-maangan na ano daw yung kanyang kasalanan, pero hindi yun umubra sa ating HPG personnel na nag-serve ng warrant. So binasahan ng warrant of arrest para ipaintindi yung kanyang karapatan at pinosasan na rin ng ating female personnel yung babae na suspect.
Pag-operate sa amin na maayos eh.
Pupunta na lang ako dun, sir.
Kumuha ka ng pantakip. Diyan, ano? Kumuha ka ng tuwalya.
Tuwalya, tuwalya.
Ayun, kunin mo tuwalya.
Sige po, bababa na po ako. Susunod na po ako dun.
So naging success yung pag-aresto sa suspect, kaya't lagi niyong tatandaan mga buds is wag na wag po kayong magpapagamit ng inyong mga detalye o anuman na pwede ninyong ikapahamak. Wag po kayong masisilaw sa pera or anuman na kapalit dahil kapalit nito ay magiging kayo ang kaawa-awa sa huli.
Sa mga nabiktima po, lalong-lalo na po yung mga nagkaroon ng business dealings sa atin pong suspect, ay makipag-ugnayan po sa HPG upang mabigyan namin kayo ng karampatang ayuda at saka advice kung paano po ninyo mairereklamo po yung ating suspect.
Kaya mga buds, kung ito man ay nakatulong sa inyo or makakatulong sa mga kamag-anak nyo or sa mga nanonood ng ating content ngayon, maaari lang po ninyong like at i-share ang video nito para hindi na po maparisan ang mga sindikato na nambibiktima sa ating mga kababayan, para wala nang mabiktima ng ganitong uri ng sindikato.